Yung ating latik toppings, gamit lang po yung dalawang ingredients, kakanggata lang po at asukal. Hindi po basta-basta tumitigas pero hindi rin po basta-basta nalulusaw. Marami ang nagtatanong sa inyo, pwede po bang gamitin yung mga gata na nasa pouch or nasa can? Heto po at sasagutin ng inyong Mommy Loves. Sinubukan po ito ng inyong Mommy Loves para naman po maipakita ko na rin sa inyo. Same process lang po nung ginagawa naman po natin gamit po yung fresh coconut cream. Sa una, mukhang okay naman, pero habang malapit na po itong maluto, napansin ko, mas marami po tayong nakikreate na oil, konting-konti na lang po yung makukuha pong latik. Tinry ko pa rin po itong gamitin dun po sa ating malagkit. Na-spread ko pa rin naman po itong mabuti. Yun nga lang, sa dulo po talaga, tumigas po ito na parang candy. Kaya kung sakaling makakahanap po kayo ng puro po, yung wala po talagang halong kahit ano na mga ready to buy sa market, yun po ay pwede nyong gamitin. Pero yung mga ganitong nahaluan na po talaga ng iba pa pong ingredients, sorry po, katulad nga po na nasubukan ko, hindi po naging maganda yung pinakaresulta.